Ng ating
Adhikain.
Paraan, mas
Na pag-iisip, napakita nila.
Isip at
Mamaya na yung assignment, maglaro muna tayo ng ML.
Gagawin ko muna ang assignment, pre.
Sus, mamaya na yan, malayo pa yung deadline.
Kahit malayo pa ang pasahan, kailangan natin ito sagutan para pagdating sa deadline, hindi tayo mahirapan.
Ang kilos-loob at isip ay ang dalawang mahalagang aspekto sa pagkatao na siyang nag-uugnay sa damdamin, pag-iisip at pagkilos.
Sa bawat araw na ating ginugugol, ang kilos-loob ang nagtatakda ng ating desisyon at asal, habang isip ang nagpoproseso ng mga impormasyon at nagbibigay ng direksyon para sa ating mga gawain.
Sa pag-unawa ng kilos-loob at isip, mas malinaw ito kung paano natin hinaharap ang mga hamon sa ating buhay at paano tayo nakikipag-ugnayan sa ibang tao at paano natin isasabuhay ang ating pangarap at adhikain.
Sa ganitong paraan, mas napalalim natin ang ating sarili sa pagkilala sa sarili, sa mundo at sa paligid natin.
Ang slogan na ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng tatlong mahalagang hakbang sa pagiging mabuting tao. Ang malalim na pag-iisip, ang tapat na pagdama o kilos-loob at buong pusong maisakatuparan ang mga ito.
Sa pamamagitan ng pagkakaroon ng maayos na isip at mabuting kilos na loob, ay nagkakaroon tayo ng kakayahang gumawa ng positibong aksyon na nagdudulot ng pagbabago sa atin at sa lipunan.
Ang ganitong pag-unawa at pagpapahalaga ay tiyak na nagpapapukaw ng paghanga ng mga guro dahil ipinapakita nila ang malalim na pagninilay at responsableng pagkilos bilang isang estudyante.
Isipin ang malalim, damhin ang tapat, isagawa ng buong puso. Diyan nagsisimula ang tunay na pagbabago.